Good afternoon, good afternoon, good afternoon mga repa. Wala muna tayong bike ride ngayon kasi kakain kami ngayon. Lunch out kami, lunch out mga repa. So, time check is twelve o'clock. Magkakain kami rito sa Shakeys. Pero dapat is sa ano kami dapat sa tramway yung plano namin. Kaso fully book kaya hindi na kami tumuloy doon. So naghahanap kami ngayon, lakad-lakad lang. Naghahanap kami ng mga kainan. So dito na kami nag final decision. So Shakeys na lang daw. So yan, Shakeys Shakeys lang tayo. Kasi ipapasyal namin to si <laughs> Cholo. Natuloy na rin ang aming lunch out. Ah, limang taon namin pinag pinag-isipan, ma- ngayon lang matutuloy yung aming kain sa labas.
At pagkapasok namin ay agad kaming inassist ng crew para hanapan ng table. Pagkaupo naman namin ay namili na agad kami ng aming o-orderin. Meron sila ditong Merry Meal Deal na good for five to six packs at ang price nito ay one thousand seven hundred ninety-eight. At Merry Meal Deal naman na good for seven to eight packs at ang price naman nito ay two thousand three hundred ninety-nine. In-order na namin ang Merry Meal Deal seven to eight packs para hindi kami mabitin mga repa. Meron na itong one all-time favorite or classic party thin crust pizza, eight pieces chicken and mojos, Chocos Morris, dalawang pitchel ng house blend iced tea or coke. Meron na itong kasamang super card na pwede mong magamit para makaipon ng points at meron pa itong free welcome treats na pwede kang mamili kung pizza or pasta para sulit talaga ang Merry Meal Deal promo. At umorder na rin kami ng rice mga repa. Habang nag-aantay ma-serve ang food namin, syempre picture-picture muna kami. At pagdating ng order namin, syempre kainan na mga repa.
Iulam mo yung pasta sa rice ha.
Oh, sim, matik yan. Nakahiwa na ba? Nakahiwa?
Naiwan na pre. Pwede nang bawasan. Ayun oh. Ooh, Hawaiian baby. Solid, solid.
Right. Happy birthday, the boy. Happy birthday. Tayo, the boy.
May isa lang.
Alam? Oh.
Huwag yan.
Ay, di ba? Di ba yun? Kala ko yun eh. Oh, may pasobra ka pa maliit.
Free taste yan, free taste.
Si Cholo. Bakit?
Yolo, ikaw.
Ito pa.
Busog na ata eh.
Ay! Oh, tapos na ako kumain ha. Mauna na ako lumabas. The boy, maiwan ka ha. Alam mo na.
Hugas ka ng pinggan.
At pagkatapos namin kumain, konting pahinga, kwentuhan, kulitan, tapos nag-bill out na kami mga repa.
Yun mga repa, magbi-bill out na kami kasi back to work na ulit kami. At least natuloy na yung kainan namin sa labas. Limang taon, limang taon namin plinano, ngayon lang natuloy.
Limang taon eh, wala pa ako nun ah.
Muntik pa.
Kapag nadamay lang ako dito.
Muntik pang di matuloy eh. Yung tramway naging shakeys eh. Pero at least natuloy. Yan. Oh, ito may birthday. Ikaw magbabayad. Oh, ikaw umawak niyan ha. Ikaw magbabayad niyan.
two four nine nine.
<laughs>
two four nine nine.
Ay, two four lang pala. Ayun, kaya.
Kunin mo na yung card mo.
Kunin mo yung card. May para may discount ka sa Sogo.
Ibang swipe yun eh.
Sa Sogo yan ha, pwede yan sa Sogo.
Paglagay mo na pala, di umaandar.
So ayun mga repa, tapos na kayo kumain. At nabusog na rin kami sa wakas. Natuloy rin yung kainan namin dito sa Shakeys.
Solid ang pagkain.
At least sa Shakeys.
Solid daw ng pagkain, sabi ni boy.
Thank you, thank you. Siyempre sa my birthday, thank you. So yun.
Thank you, the boy.
Hanggang dito na lang muna ang ating lunch.
Happy birthday, the boy!
Lunch na natuloy. So yun mga repa. Kita-kits sa susunod na mga video ng upload ko. Whoop whoop!